Hello, mga bayoch, gikan ko sa work. Nag-work ko nga sa public school, mga bayoch. Unya, na ako sa accounting, in charge sa ko sa kanang mag-order para sa breakfast or lunch. Kay diri ang mga students, mga bayoch, libre breakfast, mga bayoch, for 8 from 8 o'clock to 8:30 man siguro na. And then ang akong trabaho kana usa na sa pag-order sa mga food for the students. Then together sa in charge kanang mag-prepare sa kusina or kitchen nila. So ako ang mag-order together sa in charge. Unya ako say mubayad. So dapat ang tan-awon sa nako kung unsay ilang gipang order na para ba jud na sa mga estudyante ana usa ra sa akong work, mga bayoch niya. Karon naa sad sila lunch program. Ang lunch program, mga bayoch, kinsa tong maka-afford mubayad for one sem. And then lain-lain man na per day. So karon burger o kana burger. And then ang dili ka afford, mga bayoch, kanang pwede ra sad mo hangyo nga di sila ka afford. Unya malibre sila ana kay na may budget jud ang government para sa mga students. So kung kay bawo lang ko, mga bayoch, katong high school pa akong mga anak or middle school or elementary, kay karon man naman sila high school, ang usa mo pag-graduate this school year. Kung kay bawo pa lang ko, mga bayot, yan, pwede dai mo hangyo og mga lunch, mga lami ba kay mga lunch, no? Everyday lain-lain. Depende sa school. Basta ako, ang among gi prepare sa lunch program is na ay sa usa ka adlaw na ay burger like this one, na ay pizza, na ay sushi, na ay calzone. So lain-lain depende sa school niya. Ako tig order ana. So karon, mga bayoch, na may daghang wag i-claim kay usahay ang student absent ana o di ba ang student kanang gisumulan na, so dili na nila i-claim. Unya dili naman na i-keep sa school, mga bayoch, di man ta mag-keep og kanang leftover kay maunsa unya na sila, no? Unless lang siguro kung mag-email ang parent, akwaon lang na mo ugma. Pero di man sad sila, bayoch, wa ra man sila. So kung dili mag-email, pwede mi ka-keep for one day. So lang na mo sa fridge. Kung wala, mga bayoch, panglabay na na. So ako mga kauban, ang naingon na ay dag-an na juwan na, butang na si hatag na sa imong mga anak, sa imong anak di ay <laughs> kaya ang usa ra ko ka anak na anak ko. So nibalibad na ko sa uban, mga bayot, maikog sa taon ta, bayot.
So nga akong gikip, akong gikuha kanirang tulo. Kay ugma basig na nasa taylain, no? O kung way ipang claim or naisubra, makuha na namo. So mao na, mga bayot, dire sa Canada, ang mga estudyante, elementary, middle school, high school, di jud magutman, mga bayot. Kay naay libreng breakfast, naa say lunch. So kung dili ang lunch, bayad ka, pero pwede ra jud mo hangyo sa principal na pwede ba i-waive ka sa lunch ang imong anak niya. Ako ang mo process anak, mga bayot. So na ako yung report ana. Oh, pero ang breakfast, bisag kinsa, basta within 30 minutes mo agto lang ka niya, na fruits, na vegetables, na yogurt, ana sausage, then toast bread, ana. So depende sa in charge kung unsa yang ipapalit nako. Ako ay mopalit, mga bayot. Ako say mag-keep track sa mga resibo ana, mga bayot. So ana, mga bayot, mao na akong update. Long time no hear, mga bayot. So kamo din ha, asa man mo ron? Naa ba mo sa Canada, sa US, sa Philippines? So unsa inyong ikasulti ana, mga bayot? Dapat unta sa Pilipinas na ing ana, no? Para ang mga bata in town ba dili magutman, dili gutom na musod sa school, no? Ang atong mga politisyan manggod kay busy kay sila, oy, busy kayo pamulitik ka. Unya pila ra man in town ng mag-provide kag lunch, no? Bisag sandwich lang unta na ba, no? Ana maka-afford man tala sila, no? Bisan sa ilahang own pocket gali, pila ra man na. Nan ikuan lang gud na within 30 minutes, first come first serve, mao ra na siya maservan. Kay dire sa school na ako gikon, actually sa whole school siguro nga sa Canada, while wa pa mag-start ang school, ilahang klase, diha open ang murag lunch area or breakfast area. Then kuha na sila ngadto na granola bars, fruits, vegetables. So open na na within 30 minutes. After 30 minutes, kung magsugod na ang klase, close na sad na. Unya sa lunch na sad, ikaabot, ika-deliver, ibutang na sad ngadto nya naingan kay mobayad ba na sila sa lunch. Ang breakfast ra may free. Pero kung di sila ka-afford, pwede ra jud musuwat ang parents, mga bayot, na kung pwede ilibre ang lunch. Lami biya kay ang mga lunch. So mao na, mga bayot, ana, comment in town mo din ha, ha? Sige, mga bayot. Until next time. Bye. Free breakfast in school from Mondays to Fridays. Oops, it's closed. Where is Karen? Yeah, there. There. So students can eat their breakfast every day here with Karen.